Sa gitna ng kumakalat na usapin ng impeachment laban kay Bise Presidente Sara Duterte, ibinuking ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ang kanyang handang bumalik sa politika. Sa isang panayam sa S M N I, inihayag ni Duterte ang kanyang kahandaang muling pumasok sa larangan ng politika kung sakaling ma-impeach ang kanyang anak. "Mapipilitan ako gawin ito, o tatakbo ako para senador o tatakbo ako para vice-president, kahit matanda na ako," deklara ni Duterte. Binigyang diin ng retiradong dating Pangulo na wala siyang mawawala at handa siyang harapin ang mga hamon ng muling pagbabalik sa politika. Sa biro, idinagdag pa niya, "Pero kapag nagsalita na ako, at ang eleksyon ay malapit na, tiyak na magkakaroon tayo ng banggaan sa politika. Wala akong mawawala, retirado na ako. Pero kapag dumating ang panahon, at buhay pa ako, at wala pa akong demensya, tatakbo ako, para maging vice-president. Kung si Inday, Sara, ang maging pangulo, okay lang." Impeachment rumors versus V P Sara Duterte, fake news, o totoo nga ba? Matatandaan na may mga serye ng kontrobersyang hinarap ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng confidential funds. Siya ngayon ang naging sentro ng mga chismis na may kinalaman sa impeachment. Ngunit agad itong itinanggi ng mga mambabatas, na tinawag ang mga balitang ito na fake news, at pumayag na walang batayang reklamo. Sa ngayon, at least, saang lugar nanggaling ang chismis? Ayon kay A C T Teachers Representative France Castro, binanggit niya sa media noong simula ng linggo na may mga ulat ng talakayan sa Kamara ukol sa posibleng impeachment ni Duterte. Noong Biyernes ikalabimpito ng Nobyembre, nilinaw ni Castro na ang mga ganitong usapan ay isinagawa lamang sa pamamagitan ng di-formal na diskusyon. Inulit ni Castro na ang talakayan para tanggalin si Duterte ay maaga pa. Kasabay nito, binigyang diin ng Makabayan Bloc na ang mga usapan na mag-impeach sa vice-presidente kahit sa gilid lang at paminsan-minsan lamang, ay nagbibigay diin sa lumalalang hidwaan sa tinatawag na Uniteam.
Bagamat wala pang opisyal na kaso laban kay Sara Duterte sa ngayon, masugid na binabantayan ng dating Pangulo ang sitwasyon. Pinupuri ni Duterte ang mga pagsisikap ng ibang personalidad sa politika, gaya ni Ferdinand Marcos Junior, na kumokontra sa anumang hakbang na mag-alsa balutan kay Sara. Binigyang diin ni Duterte na buong puso niyang susuportahan ang anumang desisyon na gawin ng kanyang anak. Bilang tugon, ibinahagi ni Sara Duterte ang kanyang damdamin, anuman ang desisyon ni Pangulong Duterte, buong pusong suporta ang pamilya. Sa pagtataguyod ng kanilang nagkakaisang harapang politika, pagsunod sa mga desisyon ng kanilang mga anak sa larangan ng politika, at buong suporta kay Pangulong Duterte, nananatiling pangunahing bahagi ang pamilya Duterte sa nagbabagong larangan ng politika. Ano ang iyong naging reaksyon sa pahayag ni Pangulong Marcos ukol sa posibleng impeachment kay Vice President Sara Duterte? Ano naman ang iyong opinyon tungkol sa pahayag ni ex-President Duterte na posibleng tumakbo sa eleksyon? I-comment ang iyong mga saloobin at opinyon. Gusto namin malaman ang iyong naiisip hinggil sa mga isyong ito sa larangan ng politika sa ating bansa. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.